Wait a minute.
<laughs> No, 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 no.
Nice.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Ito, may bato si kuya. Okay, wag niyo akong patawirin. <laughs> Ang kulit. <laughs> Wag niyo akong patawirin, sige. <laughs> Dalaw-dalawang bato ang hawak na kuya eh, no? <laughs> Pangkalso lang yan, pangkalso. Kumuha lang siya ng pangkalso, baka sabihin eh ibabato pag hindi siya pinadaan pag tumawid siya, ano. So, mukhang ikakalso niya doon sa Ejeep. I am phenomenal.